Sa mundo ng relasyon, hindi lahat ng lalaki naiintindihan kung paano talaga gumagana ang attraction. Madalas ginagawa nila ang lahat, effort, regalo, sweet words, pero sa huli, parang walang epekto. Ang totoo, hindi dahil hindi ka sapat, kundi dahil hindi mo pa alam ang mga batas na gumagalaw sa emosyon ng isang babae. Ang law of attraction ay hindi lang tungkol sa positive thinking. Ito ay tungkol sa kung paano mo ginagamit ang enerhiya mo, ang presensya, kumpiyansa, at kung paano ka nagdadala ng sarili mo sa paligid ng isang babae. Kapag mali ang vibration mo, kahit gaano ka pa kagwapo o kabait, hindi ka pa rin magiging kaakit-akit sa kanya. May mga lalaki na hindi kailangang magsalita, pero napapalingon ang babae. Bakit? Dahil ang kilos nila, ang tono ng boses nila, at ang paraan ng pagtingin nila, lahat ay nakaayon sa natural law of attraction. Hindi ito magic, kundi psychological influence na pwedeng pag-aralan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang thirteen laws of attraction na ginagamit ng mga lalaking alam kung paano umakit ng hindi lumalabag sa dignidad nila. Hindi ito tungkol sa pagiging manipulative, kundi tungkol sa pagiging makapangyarihan sa presensya mo. Kaya bago mo sabihin, hindi ko siguro type ng babae, pakinggan mo muna. Baka hindi lang ikaw ang mali, baka hindi mo lang ginagamit ang tamang batas ng attraction. Number one. Law of Self-Perception. Kung paano ka tumingin sa sarili mo, ganun ka rin nakikita ng iba. Ang unang batas ng attraction ay nagsisimula sa loob mo. Kung paano mo nakikita at pinapahalagahan ang sarili mo, iyon din ang paraan ng pagtingin ng ibang tao sa iyo. Kapag nakikita mong may halaga ka, kapag alam mong may dignidad ka, yun ang enerhiyang lumalabas sa kilos mo, sa boses mo, at sa paraan ng pagharap mo sa mundo. Halimbawa, isipin mo ang dalawang lalaki sa isang social gathering. Yung una, laging nakayuko, hindi makatingin sa mata ng kausap, at parang laging nagdadalawang isip sa bawat salita. Yung pangalawa, kalmado lang, tahimik pero may kumpiyansa. Hindi siya nagyayabang, pero bawat galaw niya ay may direksyon at respeto sa sarili. Kapag pumasok ang isang babae sa kwarto, hindi kailangan ng pangalawa na magsalita ng marami. Ramdam agad ang presensya niya dahil alam niya kung sino siya. Ito ang sinasabi ng law of self-perception. Kung naniniwala kang ordinaryo ka, ganun din ang tingin sa'yo ng iba. Pero kung naniniwala kang may kakayahan ka, may halaga ka, at hindi mo kailangang patunayan iyon sa kahit sino, kusa kang nagiging kaakit-akit. Ang attraction ay hindi nagsisimula sa pisikal na anyo, kundi sa enerhiyang dala mo. Ang babae ay naa-attract sa kumpiyansang totoo, hindi sa kumpiyansang pilit. Kaya bago mo gustuhing magustuhan ka ng iba, siguraduhin mo muna na kaya mong tanggapin at respetuhin ang sarili mo. Isa ining habang sa pagsunuwaring attraction sa sedi, tungkol sa kung paano mo makuha ang atensyon ng iba. Ito ay tungkol sa kung paano mo binubuo ang sarili mong halaga dahil doon nagmumula ang tunay na magnetismo ng isang lalaki.
Number two, Law of Emotional Control. Ang lakas ng lalaking kayang pigilin ang sarili niyang damdamin. Sa larangan ng attraction, hindi ang pinakamacho o pinakamayaman ang tunay na kaakit-akit, kundi ang lalaking marunong kontrolin ang emosyon niya. Kapag galit, kalmado pa rin. Kapag nasasaktan, tahimik lang. Kapag may tension, hindi siya nagpapanik. Ang ganitong uri ng emotional control ay nagbibigay ng misteryo at respeto sa kanya dahil hindi siya madaling basahin o manipulahin. Halimbawa, isipin mo ang isang lalaki na biglang hindi nireplyan ng babaeng gusto niya. Yung karamihan magtatanong agad, bakit di ka nagre-reply? O magpo-post pa ng mga pasaring. Pero ang emotionally controlled na lalaki, kalmado lang. Alam niyang hindi kailangan ng habol kasi alam niya ang value niya. Sa ganitong paraan, mas naaakit ang babae, hindi dahil sa laro, kundi dahil sa disiplina at composure ng lalaki. Yung mga babae sa natural na nakakasense ng emotional energy. Kapag nakaramdam sila ng insecurity o desperasyon, unti-unti silang lumalayo. Pero kapag naramdaman nilang ikaw ay matatag kahit sa gitna ng emosyon, doon ka nila nakikita bilang leader, hindi lang sa relasyon kundi sa buhay. Hindi mo kailangang itago ang emosyon mo, pero dapat ikaw ang may kontrol sa kanila, hindi sila sa'yo. Dahil ang bawat galaw mo, bawat sagot mo, ay nagsasalita ng kung anong uri ng lalaki ka. At ang lalaking hindi natitinag sa emosyon, iyon ang lalaking hindi kayang kontrolin ng mundo. Tandaan mo, sa attraction, hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang ipakita na kaya mong pamunuan ang sarili mong isip at damdamin. Doon nagsisimula ang respeto, at mula sa respeto, sumisibol ang tunay na attraction. Number three, Law of Value. Kapag may halaga ka, ikaw ang hinahabol. Ang lalaki na alam ang halaga niya, hindi kailanman kailangang manghingi ng pansin. Ang presensya pa lang niya, sapat na para mapansin. Ito ang tinatawag na law of value. Kapag nakikita ng babae na may direksyon, prinsipyo, at disiplina ka sa buhay, natural na naa-attract siya. Dahil ang babae, hindi lang naghahanap ng gwapo, kundi ng lalaki na may sense of worth. Halimbawa, isipin mo ang dalawang lalaki. Yung una, laging available, isang message lang, andyan agad. Yung pangalawa, may goals, may sariling mundo, pero kapag nagbigay ng oras, ramdam mong totoo at may respeto. Alam mo kung sino ang mas gusto ng babae. Yung pangalawa, hindi dahil sa laro, kundi dahil alam ng babae na may halaga ang oras at atensyon ng lalaking yon. Ang value ay hindi nakukuha sa material na bagay. Nakikita ito sa paraan mo magsalita, magdesisyon, at magdala ng sarili. Kapag alam mong may ambag ka sa mundo, may mga layunin ka sa buhay, nagiging magnetic ang aura mo. Ang babae ay naaakit hindi lang sa itsura mo, kundi sa enerhiya mong may direksyon. Kaya kung gusto mong maging kaakit-akit, huwag mong hanapin ang validation ng babae. Hanapin mo muna ang sarili mong halaga. Dahil kapag ikaw mismo ay naniniwala na valuable ka, mararamdaman iyon ng kahit sino. At dun mo makikita kung sino ang tunay na naa-attract sa'yo, hindi dahil sa kailangan ka nila, kundi dahil gusto nilang maging bahagi ng mundo mo. Tandaan mo, hindi mo kailangang ipakita na ikaw ang pinakamahusay. Ipakita mo lang na may paninindigan ka. Dahil sa panahon ngayon, bihira na ang lalaking alam kung sino talaga siya.
Number four. Law of Mystery. Kapag hindi ka laging transparent, mas naakit siya. Isa sa mga pinakamalakas na puwersa ng attraction ay curiosity. Kapag alam ng babae ang lahat tungkol sa'yo agad-agad, nawawala ang thrill. Pero kapag may konting hiwaga sa'yo, yung parang may hindi siya alam, pero gusto niyang tuklasin, doon siya nagsisimulang mahook. Ito ang tinatawag na Law of Mystery. Isipin mo ito, may dalawang lalaki. Yung una, lahat ng iniisip niya sinasabi agad. Pati mga problema, insecurities at plano. Yung pangalawa, kalmado, hindi agad nagsasalita, pero kapag nagsalita, may lalim. Yung una madaling basahin, pero yung pangalawa, gusto niyang unawain pa. Doon nag-uumpisa ang attraction, hindi sa sobrang openness, kundi sa tamang timing ng pagbigay ng impormasyon. Hindi mo kailangang maging malihim sa paraang mukhang may tinatago. Ang tunay na misteryoso ay yung lalaki na hindi mo basta-basta nababasa. Alam niyang may tamang oras para magsalita at may tamang oras para manahimik. Kapag ganito ka, ang babae mismo ang gustong makilala ka pa dahil pakiramdam niya, bawat usapan ay isang bagong layer ng pagkatao mo. Sa dark psychology, mystery ay hindi simpleng pagtatago. Ito ay emotional control. Ang lalaking hindi agad nagpapakita ng emosyon o motibo ay nagbibigay ng tensyon. At ang tension na iyon, nagiging spark ng attraction. Kaya kung gusto mong manatili sa isip ng babae, huwag mong ibigay lahat ng impormasyon sa isang upuan. Gawin mong pakiramdam niya. Bawat pag-uusap niyo ay parang isang nobelang gusto niyang basahin hanggang dulo. Sa bandang huli, tandaan mo ito. Kapag ikaw ang palaisipan, ikaw ang hindi makalimutan. Number five. Law of Confidence. Ang lakas ng lalaki na alam ang halaga niya. Walang mas nakakaakit sa babae kaysa sa isang lalaking alam kung sino siya at hindi nangangailangan ng validation mula kanino man. Ang law of confidence ay hindi tungkol sa pagiging mayabang, kundi sa pagiging tahimik pero matatag sa loob. Kapag alam ng lalaki ang halaga niya, nag-iiba ang paraan ng kilos, pananalita, at pagharap niya sa mundo. At ito ang natural na nagbibigay ng magnetic presence. Isipin mo ito, may lalaking laging humihingi ng assurance sa babae. Gusto mo ba talaga ako? Okay lang ba ako? Samantalang may isa namang lalaki na tahimik lang. Pero bawat kilos niya ay nagpapakita ng kumpiyansa. Hindi dahil sa yabang, kundi dahil komportable siya sa sarili niya. Sino sa tingin mo ang mas makaka-attract ng babae? Ang sagot ay malinaw, ang may kumpiyansa. Ang confident na lalaki ay hindi kailangan ipakita na siya ang alpha. Hindi niya kailangang ipagyabang ang pera, katawan, or achievements niya. Dahil alam niyang kahit alisin lahat ng iyon, siya pa rin ay sapat. At kapag naramdaman ng babae na hindi mo siya hinahabol para patunayan ang sarili mo, mas lalo ka niyang gugustuhin. Bakit? Dahil kakaiba ka, hindi mo siya ginagawang sentro ng mundo mo, at mas nakaka-excite iyon kaysa sa isang lalaking madaling kontrolin. Sa psychology, tinatawag itong value projection.
Kapag mataas ang tingin mo sa sarili mo, nakikita rin iyon ng ibang tao. Kaya kung gusto mong mas dumami ang naaakit sa'yo, tumigil ka sa paghahabol ng approval. Ayusin mo sarili mo, panindigan ang prinsipyo mo, at bitawan ang mga bagay na hindi karapat-dapat sa oras mo. Tandaan mo ito, ang tunay na confident na lalaki ay hindi kailanman nagmakaawa para sa atensyon dahil siya mismo ang atensyon. Number six. Law of Mystery. Mas kaunting alam nila, mas interesado sila. Isa sa mga pinaka-epektibong batas ng attraction ay ang Law of Mystery. Kapag hindi ka madaling basahin, mas lalo kang nagiging kaakit-akit. Ang utak ng tao ay likas na naakit sa mga bagay na hindi pa niya lubos na nauunawaan. Kaya kapag marunong kang magtago ng kaunting impormasyon tungkol sa sarili mo, o marunong kang maging unpredictable, mas nagiging malalim ang interes ng babae sa'yo. Halimbawa, isipin mo ang dalawang lalaki. Yung una, sa unang usapan pa lang, inilahad na lahat, pamilya, problema, love life, at mga pangarap. Pero yung isa, kalmado lang. Nagsasalita ng sapat, may halong humor, at alam kung kailan tatahimik. Sa bandang huli, sino ang mas maiisip ng babae bago matulog? Hindi yung nagsalita ng lahat, kundi yung nag-iwan ng tanong sa isip niya. Ang misteryo ay hindi pagiging malihim sa masamang paraan. Hindi mo kailangang maging parang lihim na ahente o magpanggap. Ang ibig sabihin nito ay strategic revelation. Piliin mo kung kailan ka mag-open up at kanino. Kapag marunong kang magpigil, mas nagiging valuable ang bawat salita at kilos mo. Sa dark psychology, ito'y tinatawag na intrigue effect, yung kapangyarihan ng hindi pa alam. Kapag masyado kang predictable, nawawala ang thrill. Pero kapag marunong kang maglaro sa pagitan ng presensya at pagkawala, pakiramdam ng babae ay may lalim kang gusto niyang tuklasin. Tandaan mo, ang tunay na alpha ay hindi kailanman sinusubukang ipakita lahat ng baraha niya sa unang laro. Dahil alam niyang ang sikreto ng attraction ay hindi laging kung ano ang sinasabi mo, kundi kung ano ang pinipili mong hindi sabihin. Number seven. Law of Emotional Imprint, iwanan mo siya ng damdaming hindi niya makakalimutan. Ang tunay na atraksyon ay hindi lang nakabase sa itsura o pananalita, kundi sa emosyon na naiiwan mo sa isang tao. Dito pumapasok ang Law of Emotional Imprint, yung kakayahan mong magdulot ng emosyon na mahirap burahin sa isip ng babae. Kapag kaya mong iparamdam sa kanya ang excitement, saya, o kahit misteryosong kilig, kahit sandali lang kayong magkasama, magiging marka ka sa isip niya. Halimbawa, may dalawang lalaki, parehong mabait, parehong gwapo. Pero si lalaki A, palaging predictable. Puro good morning, kumain ka na ba at ingat ka palagi. Samantalang si lalaki B marunong gumamit ng emosyon. Minsan sweet, minsan tahimik, minsan seryoso. Nagiiwan siya ng emotional variation na nagiging dahilan kung bakit napapaisip ang babae kung ano bang meron sa kanya. Sa ganitong paraan, siya ang mas naaalala. Ang sekreto dito ay hindi palaging nagpaparamdam, kundi paano ka nagpaparamdam. Gamitin mo ang tono ng boses mo, ang mga tingin, at ang tamang timing ng paglalambing o pananahimik. Kapag naramdaman ng babae na kakaiba ang presensya mo, magiiwan ka ng bakas sa emosyon niya. Sa dark psychology, ito ay bahagi ng anchoring technique, kung saan iniuugnay ng isip ng babae ang emosyon sa'yo. Kapag masaya siya at nandyan ka, unti-unti niyang maiisip na ikaw ang dahilan ng saya niya. At kahit wala ka, babalik-balik sa isip niya ang emosyon na iyon. Kaya kung gusto mong makuha ang loob ng babae, huwag mong pilitin ang koneksyon sa salita. Ipaalala mo sa kanya ang pakiramdam ng pagiging kasama ka, dahil sa huli, hindi ikaw ang maaalala niya, kundi ang emosyon na naramdaman niya kapag ikaw ang kasama. Number eight. Law of Challenge. Ang babae ay nahuhulog sa laban, hindi sa padalos-dalos. Isa sa mga pinakamakapangyarihang prinsipyo ng attraction ay ang Law of Challenge. Ayon sa female psychology, ang babae ay mas na-attract hindi sa lalaking palaging available, kundi sa lalaking nagbibigay ng mental and emotional challenge. Kapag naramdaman niyang kailangan niyang mapatunayan ang sarili niya sa'yo, dun siya nagsisimulang mahook ng hindi niya namamalayan. Isipin mo ito, kapag may lalaki na sobrang bilis magbigay ng atensyon, papuri at oras, nawawala agad ang thrill. Pero kapag ikaw ay kalmado, may control, at hindi agad nagbibigay ng lahat, nagiging misteryoso ka. At ang misteryo ay siyang apoy na nagpapagana sa curiosity ng babae. Kaya kung gusto mong manatili sa isip niya, huwag mong ibigay lahat agad. Halimbawa, may babae kang nililigawan, sanay siya na lahat ng lalaki ay todo effort agad. Good morning texts, flowers, compliments. Pero ikaw, kakaiba. Hindi mo siya pinupuri araw-araw. Pinupuri mo lang siya kapag may dahilan. Hindi mo rin siya sinusuyo palagi. Minsan nagdi-distance ka para makakuha siya ng espasyo. Ang resulta? Nagsisimula siyang mag-isip kung ano ka ba talaga. Ito ang sikreto. Ang challenge ay hindi pagiging rude o cold. Ang challenge ay ang kakayahang magpakita na may standards ka, na hindi lahat ng babae ay may access agad sa emosyon mo. Sa ganitong paraan, hindi mo kailangang habulin ang atensyon niya. Kusa niyang ibibigay iyon sa'yo. Kaya tandaan mo, ang babae ay naaakit sa excitement, sa misteryo at sa lalaking hindi niya agad makuha. Dahil sa likod ng bawat paghabol niya, naroon ang pakiramdam na may halaga ka, at iyon ang tunay na dahilan kung bakit mas lalo siyang mahuhulog sa'yo. Number nine. Law of Presence. Kapag nasa harap ka, wala siyang ibang nakikita. Ang Law of Presence isa sa mga pinakanakakaakit na aspeto ng isang lalaki, ngunit madalas hindi ito napapansin. Ayon sa Psychology of Attraction, Ang tunay na karisma ay hindi galing sa hitsura o pera. Galing ito sa kakayahang maging fully present. Kapag nakasama ka ng babae at naramdaman niyang nasa kanya lang ang atensyon mo, bumababa ang kanyang depensa at nagiging komportable siya sa iyo. Halimbawa, isipin mo ang isang lalaking habang nag-uusap kayo ay lagi sa cellphone, palingalinga o parang wala sa focus. Kahit gaano pa siya kagwapo o matalino, mawawala ang connection. Pero kung ikaw ay tahimik lang na nakikinig, tinitingnan siya sa mata, at talagang nakatuon sa sinasabi niya, doon niya mararamdaman ang kakaibang intimacy at respeto. Ang presence ay hindi nangangailangan ng salita. Minsan isang simpleng tingin o pagtango lang ang kailangan para maramdaman ng babae na iba ka. Kapag naramdaman niyang hindi mo siya minamadali, hindi mo siya hinuhusgahan, at hindi mo siya pinapakyaw, magbubukas siya ng kusa. Ang sikreto rito ay emotional awareness. Maging mapanuri sa mga reaksyon niya, tono ng boses, at mga kilos. Kapag marunong kang magbasa ng sitwasyon, mas nagiging natural ang daloy ng usapan. Hindi mo kailangang mag-try hard para magustuhan ka, kusa niyang mararamdaman ang connection. Tandaan mo, ang lalaki na may tunay na presensya ay bihira, at sa mundo na ngayon na laging nagmamadali, ang kakayahang maging nandyan lang ay isang uri ng magnetismo. Sa tuwing kaharap ka niya, gusto niyang tumagal ang bawat segundo dahil sa piling mo, tahimik ang mundo. Number ten. Law of Emotional Control. Ang lalaki na hindi natitinag ang pinakakakit-akit. Isa sa mga pinakamatinding batas ng attraction ay ang Law of Emotional Control. Ayon sa psychology, ang babaeng nakakakita ng lalaking may control sa emosyon ay kusang naakit, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa security na ibinibigay ng presensya niya. Ang ganitong lalaki ay parang bato sa gitna ng bagyo, tahimik, matatag, at hindi basta-basta nagpapaapekto sa drama. Halimbawa, isipin mo ang isang sitwasyon kung saan galit ang babae o sinusubok ang iyong pasensya. Ang ordinaryong lalaki agad magpapadala sa emosyon, magagalit din o lalayo. Pero ang alpha-minded na lalaki, kalmado. Hindi siya sumasabay sa gulo. Pinapanood niya, iniintindi at saka marahang nagdedesisyon. Sa ganitong kilos, ang babae ay unti-unting natututo ng respeto kasi alam niyang hindi ka basta-basta nabubuwag. Sa mga relasyon, mahalaga ito. Ang babaeng nakakaramdam na kontrolado mo ang sarili mong emosyon ay mas komportableng magbukas ng emosyon niya. Sa psychology, ito ang tinatawag na emotional grounding. Ikaw ang nagiging sentro ng balanse. Kapag ikaw ang kalmado, pati siya ay lumalambot. Hindi ibig sabihin nito ay manhid ka. Ang pagiging emotionally controlled ay hindi kawalan ng emosyon, kundi kakayahang piliin kung kailan at paano mo ito ipapakita. Sa halip na sumigaw, nakangiti ka lang. Sa halip na magtampo, tahimik mong pinaparamdam na hindi ka tinatablan. Iyon ang nagiging dahilan kung bakit mas lalo siyang naiintriga. Tandaan mo, lalaki, hindi mo kailangang ipakita na kaya mong kontrolin ang babae. Ang study sa diskarte, ay kaya mo nga kontrolin ang sarili mo. Dahil kapag kaya mong pamunuan ang sarili mong emosyon, kusa niyang mararamdaman na ligtas siya sa'yo, at doon nagsisimula ang tunay na attraction.
Number eleven, Law of Mystery, ang lihim na nagpapalakas ng attraction. Ang Law of Mystery ay isa sa pinakamakapangyarihang aspeto ng attraction. Kapag masyado mong ipinapakita lahat tungkol sa'yo, iniisip mo, emosyon mo at mga plano mo, nawawala ang thrill. Ang babae ay natural na naakit sa mga lalaking may kaunting misteryo dahil sa likod ng hindi niya alam, nabubuo ang curiosity at imagination. Sa psychology, ito ay tinatawag na open loop. Kapag may hindi pa kumpletong impormasyon, mas gusto ng isip ng tao na alamin ang kulang. Halimbawa, isipin mo ang isang lalaki na laging nagkukwento ng bawat detalye ng buhay niya. Madali siyang ma-figure out, kaya nawawala ang excitement. Pero kung ikaw ay isang lalaking may disiplina sa pagsasalita, nagbibigay lang ng sapat na clue, at marunong magtago ng ilang parte ng sarili mo, nagiging mas intriguing ka. Nagiging mas gusto kang kilalanin dahil hindi niya pa alam ang buong kwento mo. Ang sikreto dito ay kontrol ng impormasyon. Hindi mo kailangang magpanggap o maging tahimik lang. Kailangan mo lang piliin kung ano ang ibinabahagi mo. Halimbawa, kapag tinanong ka ng babae tungkol sa mga dating relasyon mo, hindi mo kailangang magdetalye. Maaari mong sagutin ng maikli. "It was a good lesson." Sa ganitong paraan, nagiiwan ka ng tanong sa isip niya habang pinapakita mong emotionally stable ka. Kapag masyadong predictable ang isang lalaki, mabilis siyang mawala sa interes ng babae. Pero kapag may lalim at hindi agad nababasa, nagkakaroon ng psychological tension, isang uri ng excitement na nagpapasigla sa attraction. Ang misteryo ay hindi pagiging malamig, kundi pagiging strategic sa kung paano mo ipinapakita ang sarili mo. Ang law of mystery ay nagtuturo na minsan, ang hindi mo sinasabi ay mas makapangyarihan kaysa sa mga salitang binabanggit mo. Kapag natutunan mong magpigil, maghintay at magpahayag sa tamang oras, nagiging mas valuable ka sa mata ng babae. Hindi dahil sa pinapahirapan mo siya, kundi dahil pinaparamdam mong may lalim ka, at ang lalim ay laging kaakit-akit. Kaya tandaan mo, huwag mong ibigay agad ang buong mapa ng pagkatao mo. Ipakita lang ang daan, pero hayaan mong siya mismo ang gustong tuklasin ang destinasyon. Doon nagsisimula ang tunay na seduction, hindi sa kung anong sinasabi mo, kundi sa kung anong pinipili mong itago. Number twelve, Law of Emotional Connection, ang tunay na sekreto para ma-attract ang babae sa'yo. Ang Law of Emotional Connection ay tungkol sa kakayahan mong kumonekta sa puso ng babae, hindi lang sa isip niya. Karamihan sa mga lalaki, masyadong nakatuon sa panlabas na aspeto, itsura, pera, o status. Pero ang totoong attraction ay nagsisimula sa emosyon. Kapag naramdaman ng babae na nauunawaan mo siya nang hindi niya kailangang magsalita, doon siya nagsisimulang mahulog nang hindi niya namamalayan. Halimbawa, may dalawang lalaki, si Ryan at si Leo. Si Ryan ay laging nagbibigay ng papuri. "Maganda ka, bagay sa'yo yan."
Ang galing mo." Si Leo naman, tahimik pero obserbador. Kapag napansin niyang pagod ang babae, tatanungin niya, "Mukhang mabigat araw mo ah, gusto mo muna manahimik sandali." Hindi ito grand gesture, pero nagpapakita ng emotional awareness. Sa ganitong paraan, si Leo ay nagiging safe space at yun ang pinakamalakas na uri ng attraction. Ang mga babae ay naakit hindi sa lalaking maraming sinasabi, kundi sa lalaking marunong makinig at makaramdam. Kapag kaya mong magbasa ng emosyon sa pagitan ng mga salita, nagiging madali para sa kanya ang magtiwala. At kapag may tiwala, nagsisimula na rin ang connection. Sa puntong iyon, hindi mo na kailangang maghabol dahil kusa siyang lalapit sa'yo. Psychologically, ang ganitong klaseng koneksyon ay lumilikha ng emotional imprint sa isip ng babae. Kahit hindi ka niya makita araw-araw, maaalala ka niya sa mga sandaling kailangan niya ng taong makakaintindi. Ang pangalan mo ay nagiging tahimik na comfort sa isip niya at yan ang hindi basta-basta nawawala. Kaya kung gusto mong maging lalaking hindi lang pansamantala sa buhay ng isang babae, huwag kang mag-focus sa pagkuha ng atensyon niya. Mag-focus ka sa pag-intindi sa kanya dahil ang tunay na attraction ay hindi sa mga salitang binibitawan, kundi sa pakiramdam na binubuo mo sa pagitan ninyong dalawa. Number thirteen. Law of Energy Exchange. Ang lakas ng presensya ng lalaki. Ang Law of Energy Exchange ay tungkol sa hindi nakikitang daloy ng enerhiya sa pagitan ng lalaki at babae. Bago ka pa man magsalita, bago ka pa man gumawa ng galaw, nararamdaman na ng babae ang presensya mo. Ito yung tinatawag na vibe o aura at kadalasan, ito ang unang dahilan kung bakit naa-attract siya o lumalayo. Ang tanong, anong klaseng enerhiya ang ipinapasa mo sa kanya? Halimbawa, pumasok ka sa isang lugar na may kumpiyansa. Tahimik ka lang, pero nakatayo ng matuwid, kalmado ang mata, hindi nagmamadali. Kapag tumingin ka, hindi demanding ang tingin mo. May lalim, pero hindi nang-aangkin. Sa sandaling iyon, nararamdaman ng babae ang presence mo kahit hindi mo siya tinitingnan. That's energy. Hindi ito tungkol sa itsura o yaman, kundi sa kontrol sa sarili. May mga lalaking kahit gwapo, nawawala ang appeal dahil puno ng insecurity energy. Lagi silang naghahabol, nagmamadali at naghahanap ng validation. Kapag ganon, ang babae ay instinctively lumalayo dahil pakiramdam niya, ibabagsak siya ng ganong enerhiya. Ngunit ang lalaking marunong magdala ng tahimik na confidence ay parang magnet, nakakaengganyo dahil kalmado, pero may kapangyarihang hindi niya ipinagyayabang. Psychologically, tinatawag ito ng mga eksperto na emotional contagion. Ang emosyon ng isang tao ay napapasa sa iba kapag ang lalaki ay puno ng focus, direction, at self-respect. Nadadala rin doon ng babae. Kaya nga may mga lalaki na kahit hindi masyadong nagsasalita, pero parang may pull dahil marunong silang magpadala ng tamang enerhiya. Kaya kung gusto mong maging lalaking hindi basta-basta nakakalimutan, bantayan mo hindi lang ang mga sinasabi mo, kundi ang enerhiyang dala mo. Ang babae ay hindi lang nakikinig sa boses mo, nararamdaman niya ang state of mind mo. Tandaan mo, ang tunay na seduction ay hindi sa salita, kundi sa presensyang hindi mo kailangang ipaliwanag.
Sa lahat ng mga laws of attraction na tinalakay natin, tandaan mo, hindi ito para manipulahin ang babae, kundi para mas maunawaan ang dinamika ng attraction. Ang mga prinsipyong ito ay hindi larong emosyon, kundi sining ng koneksyon. Kapag mali ang paggamit mo, maaari itong maging lason. Pero kapag ginamit mo ng tama, ito ay magdadala sa iyo ng respeto, tiwala, at tunay na presensya bilang lalaki. Maraming lalaki ang nagkakamali dahil ginagamit nila ang laws of attraction para makontrol ang babae, hindi para palakasin ang sarili. Pero tandaan, ang tunay na attraction ay nagsisimula sa loob. Kapag ikaw mismo ay buo, disiplinado at may direksyon, hindi mo kailangang pilitin ang koneksyon. Kusang lalapit ang mga taong naaayon sa enerhiya mo. Laging tandaan na ang babae ay hindi kalaban sa larong ito, siya ay salamin. Kung anong intensyon ang dala mo, yun din ang mararamdaman niya. Kung may respeto ka, mararamdaman niya yon. Kung may galit o kawalan ng tiwala, masisira ang koneksyon kahit anong teknik pa ang gamitin mo. Kaya bago mo pag-aralan kung paano umakit ng iba, pag-aralan mo muna kung paano maging kalmado sa loob. Ang laws of attraction ay parang apoy. Nagbibigay ng liwanag kapag ginamit ng tama, pero nakakasunog kapag inabuso. Kaya gamitin mo ito hindi para magpanggap, kundi para mag-evolve. Huwag mong kalimutan na ang tunay na karisma ay hindi ginagawa, kundi ipinapakita sa paraan ng pamumuhay. Kung marunong kang maging kalmado sa gitna ng kaguluhan, magpatawad kahit masakit, at magtiwala sa sarili kahit walang naniniwala, yan ang pinakamalakas na uri ng attraction. Dahil hindi mo kailangang habulin ang atensyon ng iba kapag ikaw mismo ay nagiging sentro ng sarili mong mundo. Ito ang paalala, huwag mong gawing laro ang emosyon ng tao. Ang bawat kilos, salita at enerhiya mo ay may epekto. Kaya gamitin mo ang kaalamang ito para maging lalaking may direksyon, hindi lalaking naglalaro sa dilim. Dahil sa huli, ang tunay na alpha ay hindi naghahari, kundi marunong kumontrol sa sarili. Ito ang Darkness of Truth. Sa lahat ng mga tinalakay natin ngayon, tandaan mo, ang tunay na lalaki ay hindi kailangang maging perpekto para maging kaakit-akit. Kailangan lang niyang marunong magbago, umintindi, at maging totoo sa sarili. Dahil sa dulo, hindi tungkol sa kung gaano karami ang babae sa paligid mo, kundi kung gaano ka kahanda maging lalaki na may disiplina at respeto. Kung marami kang natutunan sa video na ito, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dahil sa mga susunod na video, mas lalalim pa tayo sa mundo ng dark psychology, attraction, at kung paano ito gamitin ng tama, hindi para mangloko, kundi para maintindihan ang totoong dynamics ng pag-ibig at emosyon. Ang kaalaman ay sandata, pero ang paggamit nito ng may intensyon at kabutihan, yan ang tunay na kapangyarihan. Kaya piliin mong maging lalaki na hindi basta marupok sa emosyon, kundi marunong mag-obserba, umintindi at kumilos sa tamang oras. Sa dulo ng lahat, ang pinakamalakas na law of attraction ay ito, ang pagiging kalmado sa loob ng kaguluhan. Dahil kapag marunong kang magpigil, maghintay, at magtiwala sa sarili, ikaw na mismo ang posturang hinahanap ng karamihan.
Ito ang Darkness of Truth. Huwag mong kalimutang ibahagi ang video na ito sa mga lalaking gusto mong magising sa katotohanan dahil ang karunungan kapag pinasa mo sa iba, yan ang tunay na impluensya. Hanggang sa susunod na kabanata, manatiling matatag, marunong, at tahimik sa kapangyarihan mo. Dahil minsan, ang pinakamalakas na lalaki ay yung hindi kailangang magsalita para maramdaman ang kanyang presensya.